Tanong ko lang po, kasi po, may narinig ako sa radyo ng isang mangangaral, isang pastor po. Tapos, ang sabi niya, hindi daw maliligtas ang tao sa pag-anib sa relihiyon at hindi po raw daw sa bautismo. Ang sabi niya, sa awa lang po daw ng Diyos tayo maliligtas. Totoo ba ba yun?
Mali yun, kapatid. Kailangan nga yung bautismo, kaya tinuro ni Kristo eh. Yung relihiyon, si Kristo rin ang may turo nun. Sa Biblia, may dalisay na relihiyon. Kasi hindi pwedeng hindi kailangan yung bautismo, hindi kailangan yung relihiyon sa kaligtasan. Turo kasi ni Kristo yun eh. Pakinggan mo sa isang talata ng Unang Pedro, Kapitulo 3, ganito ang ating mababasa sa versikulo 20, patuloy hanggang 21 sa Bisaya.
Nga sa miaging panahon, mga dili masinugtanon, sa naghulat pa ang pagkamapailubon sa Dios, ingon sa mga adlaw ni Noe, samtang ginatukod pa ang arka, diin may pipila ka tawo, sa ato pa walo ang mga nangaluwas pinaagi sa tubig. Nga niana usab nga sambingay ang bautismo nga karon nagaluwas kaninyo.
Ang bautismo nga karon nagaluwas kaninyo, kapareho noong pagkaligtas nung mga nakasakay sa daong ni Noe, yung tubig na naglinis ng masama sa mundo noon, nga niana usab nga sambingay ang bautismo nga karon nagaluwas kaninyo. Sa Tagalog, basahin natin.
Na nang unang panahon ay mga swail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe, samantalang inihahanda ang daong, na sa loob nito'y kakaunti. Sa makatwid ay walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig, na ayon sa tunay na kahawig ngayoy nagligtas sa makatwid bagay ang bautismo.
Oh, di ba nagliligtas ang bautismo, sabi ni San Pedro? Yung dalisay na bautismo, kailangan yun sa kaligtasan. Ganon din yung relihiyon. Huwag mong sasabihin hindi kailangan ng relihiyon dahil si Kristo ang nagturo ng relihiyon. Basahin natin sa 1 at 27 ng Santiago.
Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, Dalawin.
Tamo, nagsasabi ba sila, may itinuturo bang dalisay na relihiyon sa Biblia, kapatid na Mel?
Meron po, kapatid na Eli.
Ay, pagka tinuturo ng Biblia, sasabihin mo, hindi kailangan. Manluloko ka ng kapwa mo tao eh. Meron na sinasabing relihiyon sa Biblia. Pagkatapos sasabihin mo, hindi kailangan. Pag sinasabi ng salita ng Diyos, huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. Isa sa mga sinalita ng Diyos, yung ukol sa dalisay na relihiyon. So, kailangan yon, kapatid. Kung tayo susunod sa Biblia, huwag natin babawasan, huwag natin dadagdagan. May sinasabing relihiyon sa Biblia, aba, kailangan tanggapin mo yon. Naintindihan mo, kapatid?
Opo.